Idol Ray, bakit tahimik ka dyan? Ano bang tinitingnan mo?
Dasal ko muna idol kasi para ano,
Ano ba? Ano pala to?
ito yung sinasabi ng bahay ng duwende kaya
Ah, ito mga idol.
kailangan natin ano.
So, ito ngayon mga idol, makikita natin to kung, kasi karamihan nagsasabi bahay ng diwindi to. So kung bahay ng diwindi to mga idol, dapat andito yung diwindi niyan.
Tama. Bakit langgam yung nandito?
So yan, langgam ang nandyan. Lilipat ako Idol Ray.
Ah. Idol, oh. Ang daming bulati dol oh.
Oh, bulati. Hmm, daming langgam mga idol.
Hmm?
So ayan na, una nating nakita bulati at langgam.
Ayun, dami nga dol oh.
Hmm. So ngayon mga idol, kung anong makuha natin dito ngayon, siya yung nakatira.
Oo. May bulati man.
Siya yung nakatira. Ah, bulati, kasama na rin pala yung bulati sa tumira dito.
Hmm.
So wala nang laman yan.
Ah, bando na dol. Yan ang bando na. Yan oh.
Ah, yun lang mga idol. Di natin ma, di talaga natin makita ngayon kung ano talaga palang laman nito.
Naka-abando na eh.
Kung ano,
Dami langgam dol.
diwindi ba talaga ang laman dito mga idol o
Yung mga ano mga idol eh, talagang sinubukan talaga namin maghanap talaga ng mga duwende.
igit na pa, igit na pa. Meron pang anay eh. Igit na mo pa, konti pa konti. Anuhin natin mga idol.
Ayun! Meron nga.
Ayun! Sabi na nga ba eh.
Nagtago pala sila eh. Hindi.
Katago.
Talang namimilik mata ko eh, idol, kasi alam mo naman na may mga kapangyarihan yung mga nakatira sa ganito.
Hmm? Ayan mga idol ang sinasabi na kung diwindi ang nakatira, dapat diwindi yung mahuli namin. E paano to? Anay yung nahuli namin dito mga idol.
Hindi nga.
Ma- maniwala pa ba kayo na diwindi ang laman nito? Sige nga, mag-comment nga kayo sa comment section. Sige nga kung ano bang paniniwala nyo rito. Diwindi ba talaga nakatira o anay? Kasi ito, oh, anay siya oh. Oh. Malamang ito may queen pa. May queen ito mga idol kasi anay nakatira eh.
Lo! Ito yung queen box dulo.
San?
Ayun o. Naiwan to.
Ah, baka ano, tingnan mo para makita talaga natin kung ano nakatira dito kasi kung may queen anay, so anay yung nakatira, hindi diwindi. Yan, siguraduhin mo kasi magko-comment sila dito. Baka sabihin, di na naman kinuha. <laughs> Di nyo naman kinuha yung <laughs> di na kinuha yung queen. Hala, wala ma.
Eh, dami kasi langgam dun. Maak.
Naku mga idol. Nagduda na ako sa queen, siguro tinago ng diwindi.
Hindi.
Kasi ang queen kasi ay mga idol, palagay ko, caretaker lang iyon.
Caretaker iyon mga idol ng diwinde. Kasi yung diwinde, wala na dito sa punso nakatira kasi may bago na siyang mansyon sigurado sa tagal ba niya sa uh, mundo.
Hmm.
Ah, tinago ng diwinde ito sigurado Idol Ray, oh. O, tingnan mo.
Hmm.
Ano sa tingin mo Idol Ray? Wala na mga idol. Tingin ko itinakbo ng diwinde talaga mga idol. Ah, wala na. Huwag mo nang pag-anuhin yan. Wala na tayong makukuha dyan. Ganon niya kamahal mga idol yung caretaker niya. Oh, Idol Ray, tinakbo.
Nakita ko mga idol, tumakbo bilis. Ginanyan niya oh. Tumakbo. Papunta dun sa may tubigan.
Oh, kaya wala ka nagkaraw-karaw.
Oh.
<laughs> So yan lang.
Kaya bukas, kailangan muna namin magpaano, magpatawas. <laughs> Ay mga idol.